Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po ang lingkod Epifaniolabrador sa ating programang Civilian Anti-Crime Group Epifaniolabrador. At siyempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok ko dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At siyempre sa ating mga kababayan sa abroad na patuloy ho na nakasubaybay tumututok, maging sa ating mga bagong mga subscribers, maraming maraming salamat po. At siyempre binabati muna po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw ito, mga minamahal ko mga kababayan, napakahalaga ho ng ating pag-uusapang ito. No? Tungkol ho ito sa pagkatao ho ng isang uh, napaka marites na vlogger ah, na kung saan doon po nag-i-stay sa abroad para ho eh, hindi nga naman siya mahuli sa kanyang mga ginagawang katarantaduhan o kanyang mga kachismisan. Ah? Oh, siya ho si Maharlika. Kagabi ho kasi, mga minamahal ko mga kababayan, may tumawag ho kasi sa akin. At yun nga, nakwenta niya sa akin yung kung ano ba talaga itong si Maharlika. Nagulat ho ako sa mga sinabi niya. Oh, ito ay taga Cebu din, ka ano rin ho ni Maharlika, kababayan niya. Siya po si Mark Daclis. So, eh, nakiusap ho siya na kung pwede, eh, makapagsalita siya dito sa ating programa para naman po mapukaw ho ang kaisipan ng ating mga kababayan sa katotohanan kung sino ba at anong uri na pagkatao mayroon yung nag yung naninira sa ating Pangulo. So para hindi na po tumagal, mga minamahal ko mga kababayan, tatawagan na ho natin itong si Mark Daclis. So susubukan ho nating tawagan, ano. Hello, uh, Mark Daclis, magandang umaga.
Magandang umaga naman po, sir.
Ah, uh, kamusta diyan sa Lapu-Lapu City?
Ah, uh, sige hapon.
Ah, uh, Bisaya talaga. <laughs> So, ah, uh, gusto ko lang tanungin sa iyo, uh, kapatid, ano, kasi kagabi nabanggit mo. So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, kaya nga nakiusap ako dito sa ating kababayan kay Mark Daclis na kung maaari ay maihayag itong kanyang ibubunyag, no? So, ano ba ang pagkakaalam uh, pagkakaalam mo dito kay Maharlika? Ano ba? Sino ba siya at ano ba siya? At uh, paano mo siya nakilala?
Nakilala ko yan sir, eh, doon ako nagtatrabaho, nagkasama kami doon sa beer house yan, eh. Dating pokpok yan.
Beer house? Uh, anong uh, saang beer house? Uh, anong pangalan ng beer house?
Ano, Lapu-Lapu.
Sa hindi, anong pangalan ng beer house doon sa Lapu-Lapu?
Ngayon sa nakalimutan Renel.
Ah, hindi. So, uh, Mark uh, Dacles, ano ba ang pagkakakilala mo diyan kay Maharlika?
Hmm. Nakilala ko yan dati doon, nagkasama kami doon sa trabaho niyan. Eh, maraming ano niyan doon, maraming atraso.
Gaya ng ano?
Kaya ng mga dati nagsasayaw yan, eh, tapos pagbangag na yan, eh. Maraming ano yan, eh. Eh, ano yan, pokpok yan, eh.
Maraming pokpok.
Oo.
Eh, so, ibig sabihin nagpapagamit sa mga, nagpapabayad sa mga lalaki, ganun ba?
Oo. Oo, gano'n.
Ah, sigurado ka?
Hmm. Kasi kasama ko yan doon, eh.
Sabi mo nagwawala pagkabangag na, sabi-sabi nagsashabu.
Oo, nagsasabi nagsashabu yan, eh.
Ano pa yung dapat naming malaman tungkol sa kanya?
Ay ano yan, maraming natraso yan doon na nangutang pa nga sa aking pera yan, eh.
Binayaran ka naman.
Eh hindi naman nagbayad sa akin, umalis.
Ayun lang.
Marami yung inutangan doon.
Hindi niya binayaran, ganun ba?
Oo.
So talagang chismosa pala to. Uh, bangag pala talaga utak nitong babaeng to.
Oo, marami ang ano doon atraso.
Kanino? Kanino nagka-atraso?
Sa akin din, eh.
Kanino pa?
Marami doon yung mga tao. Yung mga kinukuhaan niya.
Kagaya nino?
Mga kinukuhaan niya.
Ng ano? Ng shabu o ng pera?
Pera.
Ah, pera. Ah.
Hmm.
O, eh, bakit naman siya uh, naalis dyan sa beer house?
Ay, hindi ko alam kung anong ano niyan, eh. Kasi bigla lang umalis. Siguro sa kauutang, maraming utang niya, eh.
<laughs> Talaga pala, pareho pala yan doon sa <laughs> natanggap ko na ano, na balita doon sa taga-abroad din. Hindi ako nagkakamali.
Hmm.
Eh mamaya ho paparinig ho natin dito yung uh, sinabi ho ng ating uh, uh, sino to? Ayoko na hong banggitin yung pangalan ano, pero paparinig ko na lang ho sa inyo na napakarami yung mga kababayan natin na nagpapaabot ho ng kanilang mga nalalaman tungkol ho dito kay Maharlika.
Oo.
Talaga palang uh, sira ulo to. Eh sabi mo nga uh, Mark Dacles, eh Bangag, pag bangag na, sumasayaw-sayaw na, parang baliw ba, ganon?
Oo, parang baliw na eh.
Ah. Oh, tapos noon, ano pa ang nalalaman mo sa kanya?
Ayan lang.
Mabait ba to? Mabait na babae ba to?
Pag ano,
Mabait ba na kausap to pag hindi bangag?
oo, mabait yan kung hindi bangag. Pero pag bangag na talagang parang ano na yan, parang asong ulol.
<laughs> So ayun mga minamahal ko mga kababayan. So wala ka na bang sasabihin pa, uh, Mark, ano bang masasabi mo sa ating mga kababayan? Eh, dapat bang paniwalaan itong si Maharlika o hindi?
Hindi dapat paniwalaan yan eh. Maraming nabibiktima niyan.
Ah, yun oh, mga kababayan oh. Mismo taga Cebu na ho mismo, kababayan pa ni Maharlika ha, ang nagsasabi. Kaya mga kababayan, so uh, kapatid na Mark Dacles, maraming maraming salamat sa iyo at uh, maayong uh, uh, maayong Pasko tuloy. Um, uh, Happy New Year, nabubulol tuloy ako. Happy New Year.
<chuckles> Oo, Happy New Year din.
Uh, okay, thank you ha, thank you kapatid.
Oh, sige, sige.
Uh, okay. So ayun mga minamahal kong mga kababayan, eh, biro para daw ang aso. <laughs> Grabe naman, 'di ba? Oh, mismong kababayan niya na ho ang nagsasabi kung gaano ho katuloges itong si Maharlika. Kaya wag po kayo magpapaniwala, tingnan niyo sa itsura pa lang ho. Biro mo sa dami ng salamin na pwede niyang isalamin. Yung salamin pa na hindi, pang salamin ng mga nawawalan na ng pag-asa sa mundo. Yung salamin ng isang baliw. Yung salamin ng isang uh, marites. Uh, dami-daming salamin yung panapili. Oh. Oh. Pabihir. Para tuloy siyang si Pusikat. Oh, nagpapasikat ng mga salitang hindi naman totoo. Oh, biro niyo po mga minamahal kong mga kababayan, oh, kababayan na ho niya ang nagsabi kung gaano. Eh kaya naman pala ganun yung bunganga nito ni Maharlika. Eh alam niyo naman po di ba pag pokpok. Oh, eh hindi ho galing sa atin yan, ha? Galing ho yan doon kay uh, Mark Dacles, taga Cebu ho, taga Lapu-Lapu, na tumawag ho sa atin dito para lang ho magsabi kung sino ba talaga. Kababayan niya na ho yan. Oh, kaya wag po kayo magpapaniwala. Ito pa po yung isa. Ito ho ay nag-message ho sa akin. Ito po ay nasa ibang bansa din. Doon din po mismo sa lugar ni Maharlika. Ah, tingnan nyo ha, pakinggan nyo ho ang sasabihin ho nitong ating, uh, kasi Tay, tapa, ano daw siya, eh, ayaw niya na mag-message eh. Ayaw niya mag-type, kaya ginawa niya, uh, ginamit na lang niya yung, uh, yung mic dito sa Messenger. Pakinggan ho natin mga minamahal kong mga kababayan.
Ah, sir, ah, mag, ah, ma- ang hirap ng magta- mag-type. <laughs> Lalo mapapakain ako sa asawa ko. Ah, Sir Epi, ano, tawag dito? Ang ginagawa nila ngayon, ah, based sa mga napapanood ko, ah, ang pattern nila ngayon kay tulad ng pagpapatalsik kay Erap. Yun ang ginagawa nila. At saka yung si ah, Harry Roque, sabi niya hindi pala si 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 speaker ang na- may kagagawan ang lahat nagpaplano si B B M, si P B B M, si Pangulo. Dahil ah, pa eh, wala, kumbaga nasira kasi bumagsak talaga ang rating ngayon ni ano ni ni speaker. So ano sila, ah, successful ngayon ang tinitira naman nila ito si P B B M, kaya ito ng mga pulburon. At saka, di ba, so ipi bago mag-eleksyon, uh, yung nalaman na na magka-partner na si Sara, di ba, sabi ni, naka, yung in-interview siya ni Banat By, hindi niya kayang suportahan, di ba, sabi niya. At saka yung doon naman sa mga media, pangalawang interview na naman kay Digong na may may ka, ano, may bagahe si P B B M at saka nagda-drugs, nagkuk oh, weak leader. Tapos meron naman sabi, isang ano, politician na nagda-drugs, mayaman, nagkukuking, minsan doon daw sa yate o kaya sa eroplano, yung ganun. Kaya ngayon, binubuhay nila yun. At saka yung ano, yung sa video, wala nga silang may pakita. Ang sabi, lahat daw nang hihingi, sinuspindi ng Facebook ng three months. Kas kalukuhan, wala. Ano, tama ka talaga. Yun, yun ang, kung anong ginawa nila kay, kay uh, former Senator Leila de Lima, ayun, siguro hindi pa nai-edit, kaya ha, wala pa. Tsaka, so ipikundi pa naman si Raulo si Sara, nakakabuisit. Na ano mo ngayon yung, bag, yung bago niyang ano video, yung nagbibi, nagbigay siya sa bata, in-interview niya mo, kinausap-kausap niyang bata. Tapos, ito kainin mo to ng one week ha, pulburon ang ibinigay. Nakis, naki ano talaga, tinitira niya talaga si P B B M. Kaya ang, ang ano dito, kailangan magsalita talaga. Tsaka to si Imee. Eh, ang sabi ni ni Maharlika, lumuhod. Lumuhod na sa narcolist. Dapat magsalita talaga yun kung anong totoo.
Pero imposible kasi isa na lang ang kidney ni P B B M. Bawal ka na, bawal ka mag-drugs kasi ni idinonate niya yun sa kay Apo Lakay. Kaya na nakakapag ano, grabe talagang paninira nila. Wala para imposible imposible talaga na mag ayun man, hindi ko maski Marcos loyalist ako, mga alam mga taga Leyte, mga supporters talaga kami ng ano nanay ko sa father side, mga loyal talaga. Pero dapat talaga magsalita para sa kalinawan ng lahat. Hindi pwede yung ano, ang problema wala kasing spokes ano spokesperson si P B B M. Dapat yun ang taga ano kaagad, taga salo. Ay, konsumisyon tong mga ano, animal tong mga vlogger, to sila Maharlika. Na nanonood ako, Sir P, ng mga ano mo, mga minsan na, na ano ko sa umaga, yung six o'clock mo, nakakatulugan ko naman kay kasi anong oras naman yun dito. Uh, twelve naman yun dito, twelve midnight. Kasi eight hours ang difference natin. Ahead, ahead kayo dyan ng eight sa atin. Thank you, uh, Sir P, sa pag-ano, sa mga vlogs mo. Bago ko lang talaga kita nakita, pero parang narinig-rinig ko ng pangalan mo. Kasi yung, yung eleksyon, alam mo naman, doon syempre ako sa, ano, sa Unity Team, yung mga ano, yung, yun ang mga naging kakilala si Maharlika, doon naman yun, di ba? Uh, bago. At saka sa I P, kilala mo yung si isa din na number one na ano, taga-suporta ni, uh, ano talaga yun sila, magkaututang dila ni, ni Maharlika, si, si para, Paranas pa yun, pa, paaral pa yun, ano yun siya, uh, isa sa mga, ano tawag dyan, yung uh, scholar ni Apo Lakay, yung si General, uh, former General, uh, yung sa Paranas ba yun? Yung nasa Mindanao, isa rin vlogger. Dati, ano yun siya kay, kay, kay P B B M, ang ano talaga ng support niya. Tapos, na pariwara na ano doon ni Maharlika, ni Maharlikang Seraulo. Johnny ba yun? Johnny? Blin, ano, nag-unsubscribe na ako doon. Yung may mga ano, ano sila, yung pati si, si ano, si First Lady, ano daw? Uh, le- leader daw ng mga smuggler. Diyos ko naman!
Na mga mga imposibleng mga pinagsasabi nila. Ewan ko ba daming naluloko doon ni Maharlika. Puro lang siya, ito, ito magpapakita na kung may ipapakitang papel. Hindi yan makakauwi kasi may kaso yan siya kay Anthony Taberna, kay Ka Katuning. Pa, dyan pa lang sa ano, dadamputin na yan, cyber libel. Sira ulo, sira ulo talaga. Nagbigay pa ako niyan sa kanya ng twenty k yata yun, nag-work pa ako. Yung panahon ng, ano ba yun? Yung, ah, yung bagyo, yung malakas sa bagyo sa Cebu. Di ba taga Cebu yan siya? Sira ulo yan. Never na ako nag-ano dyan. Pag minsan, at saka wala na talaga, hindi, wala na kumik, tumiting, kung umano sa akin. Kasi inano ko na yan, in, nag-unsubscribe na ako, matagal na. Uh, minsan sa mga vlogger, ipapakita kung anong pinagsasabi. Ina-unmute ko kasi ayaw ko marinig, ayaw ko makita, ayaw ko marinig ang mga pinagsasabi. Sayang lang yung oras ko.
So ayun mga minamahal kong mga kababayan, biro mo ha. Oh. Ginagamit ho ni Maharlika yung kanyang uh, vlog, pati ho sa pagbablog niya. Oh, biro mo ha, may nagogoyo ho siya. Oh, biro mo ha, katagalan, hindi na siya inano. Oh, narinig niyo naman yung sinabi ng biktima niya. Talagang gawain na ho yan ni Maharlika. Tulad nga ho na sinabi ng ating kapatid, tatago na lang ho sa pangalang Belen, baka ho ito, kasi nandiyan din ho to eh. Mismo eh, kung saan nandiyan dyan si Maharlika nagtatago dyan sa ibang bansa. O, biro mo ba naman? O, sabi may papel daw, may ano daw. O, wala namang naipapakita. O baka hindi pa natatapos yung pelikulang binubuo nila na kunyari, yun si B B M at yun si, ano, si Liza Marcos. O biro mo ba naman, tama ba naman? Sabi ko nga sa inyo, balang araw ho, titirahin at titirahin, sisiraan na sisiraan. Pasimple lang ho to si Sara. Tandaan nyo ho, manang-mana ho yan sa tatay niya. Ha? Diskarte ho ni Sara, diskarte ho yan ng kanyang ama. Ibiro mo ha, dahil hindi siya, para hindi sabihin na salbahe siya, o hindi, para hindi isipin ng mga kababayan natin naggago siya, apay gumawa ng video. Tingnan nyo ha, video po ang kanilang ginagamit ngayon. Mayroon po silang magagaling na technician dyan, magagaling na ano, na binabayaran ho nila ng milyon. O dahil hindi na ho kumikita yung pelikula ngayon, sa kanila na ho nagtatrabaho para gumawa ng isang pelikula na para makasira ho sa mga, mga politikong mabuti katulad ho ni Bongbong Marcos. E biro mo, sabihin ba naman nagkukukain? Narinig nyo naman ho.
Dinonate na ho ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ama yung kanyang, uh, anong tawag na, nalimutan ko tuloy, sinabi ng ating ano, uh, kidney. Oh. Kaya ma- hindi po siya advisable, hindi din advisable para sa kanya na ano. Alam po niya yun. Alam po ni Bongbong Marcos. Kita niyo naman pag lumakad, di ba? Kita niyo naman gaano kahinhin. Dahil nga sa meron siyang kakulangan na sa kanyang pangangatawan. Pero kahit ganun, ginagawa ho niya ang lahat ng makakabuti para sa ating bansa. Di ba? So, piro mo ha. Gumawa din sila ng, ng ano, ito, ito pala yung dahilan. Kaya nagsalita pala si Roque, mga minamahal kong mga kababayan. Para maintindihan nyo lang. Di ba, nung umpisa eh, sinasabi ng S M N I na si Roque, ah, si Romualdez. Ah, si Romualdez ang uh, talagang tumitira dito kay Sara Bulate. Ah, ngayon, nung matapos na nila, successful na sila sa paninira dito kay Romualdez, tingnan nyo, bumaba yung ratings niya dahil napakarami pong mga Pilipino ang nagoyo nitong mga Duterte. Ha? Marami ho silang nagoyo. Pero alam na ho natin yan dahil magaling nga ho sila pagdating sa pagmamanipula. Lalong-lalo na ho, trilyon ho ang pera nila na pwede, pwede nilang ibayad sa kahit kaninong tao. Ah, tingnan nyo. Ngayon, nung natapos na nila, successful yung kanilang pagpapa, o, paninira kay Romualdez, pinagsalita ni Digongyo itong si Roque. Nang sa ganon, eto naman si Bongbong Marcos ang masira. Tingnan nyo kung gaano sila kahusay. Tingnan nyo kung gaano sila kagaling. Diba? Gamit yung kanilang panloloko, gamit yung kanilang uh, paninira na napaka, sabihin mo na napaka, parang tunay. Diba? Oh. Kaya nga, sabi ko nga, sana ho eh, magsalita na ho ang ating Bongbong Marcos dahil wala naman siyang kinuhang tagapagsalita. Hindi ko gaya ni, ni Duterte, para hindi siya mabulunan, para hindi siya, hindi niya, ano eh, pagkabigla, tingnan niyo si, ano, si Sara Bulate, hindi makapagsalita pag walang spokesman. Ganon din si, Burla, si, si Rodrigo Roa Bulate. Eh, itong ating Pangulo, dahil wala naman siyang tinatago at wala naman siyang, hindi niya kailangan ng spokesman, spokesperson pala.
Oh. Pwede naman siya magsalita ng ayon sa gusto niya na wala siyang hinihingian na kahit kanino man na ano. Ito, ano bang sasabihin ko? Kung gumagawa lang ho ng gano'n, yung mga presidente gumagamit ng mga spokesperson, ah, yun po yung taong may lihim. Yun po yung taong ano eh, nagbabayad ng mga abogadong sinungaling para gawing baluktot yung tuwid at yung tuwid gawing baluktot. Yun po yun, mga minamahal kong mga kababayan. Oh, di ba? So klarong-klaro na ho. Ah, kitang-kita ho na ang ginagawa nila ngayon kay Bongbong Marcos ay ginawa din ho nila kay Leila de Lima. Ah, kay former uh, Senator Leila de Lima. Kaya hindi na ho katakataka mga minamahal kong mga kababayan. So sa ating mga Pilipino na nakakaalam na ho ng estilo ng mga Duterte, papayag pa ba tayo na maloko nila, mailagay nila tayo sa ating uh, sa kanilang bulsa? Sana wag na ho. Sana matapos na ho dito yung kanilang mga kahibangan. O, tingnan nyo ang estilo ni Sara ha. Gumawa ng video. Dahil hindi niya masabi ng lantaran kay Bongbong Marcos, gumawa ng isang video. O, sabi niya dun sa bata, o, kainin mo to ng isang linggo ha, pulburon. O, kung, kung hindi ba naman tanga at bobot hayop, makikita nyo doon din sa video niya, sira din siya doon. Ibiro mo, vice president ka. Ibis na bigyan mo ng pang, pagkain yung bata na mas sustansya. Total, marami naman siyang nanakaw na pera. Sana binigyan niya ng isang sakong bigas. Pera na pambili ng ulam, pambili ng gatas, para man lang yung bata ay malusog. Abi, pulburon. Palibhasa kasi yung utak nito ni Duterte at saka ni Sara Bulate, sanay kasi sa ano, pulburon. Alam niyo yung pulburon, yung shabu na nakasanayan nilang ibaon-baon kahit saan sila magpunta. Na kahit hindi na sila kumain, shabu okay na. Eh, ginaya din nila doon sa bata. Baka kasi isip-isip ni Sara Bulate, pag pulburon, baka makasurvive ng matagal-tagal. Sila din ho yung tinamaan sa ginawa niya eh. Pinapakita lamang na kung gaano ho ka-traidor itong si Sara Bulate. Si Bongbong Marcos hindi nag-traidor sa kanya. Dahil nung natuklasan yung one hundred twenty-five million na hindi niya masagot, natuklasan na nilagay niya sa sarili niyang bulsa. Oh. Kaya ako kasi nagalit itong si Sara dahil gusto niya depensahan siya ni Bongbong. Gusto niya kapag may ginagawa siyang ka- korupsyon, dapat depensahan siya ni Bongbong. Eh hindi po pumayag si Bongbong. Bakit? Malaking bagay ho para sa kanya yung twenty-five million na pwede niyang maibigay sa mga mahihirap na tao o mga Pilipinong katulad natin.
Kaya dapat to buksan nyo na ang inyong mga kaisipan. Nakita nyo ho ha. Oh. Para lamang ho mas madiin, masira si Romualdez at ang ating Pangulo, kumuha sila ng isang pokpok. Oh, ng isang babaeng mahilig manggoyo. Ha? Oh. Ngayon may nagsasalita na. Alam ko marami pa hong magsasalita tungkol dito kay Maharlika. Oh, kita niyo naman sa itsura pa lang ni Maharlika, hindi na ako katiwa-tiwala eh. Mukhang tindera sa palengke na ang timbangan na ginagamit eh ano, magulang pa sa lahat ng mga manggu- ma- magulang. Diba? Oh, yun po mga minamahal ko mga kababayan, isa lang ang masasabi ko. Sa susunod, sa pagpasok ko ng two thousand twenty-four, asahan nyo po. Abangan nyo ho ang aking i-upload na mga videos dito sa ating. Wala muna po tayo masyadong uh, live. Ah, doon po sa mga kababayan natin, makikita nyo ho. Ah, mabubuhay ho sa pagkatao ni Epifaniolabrador ang inyong lingkod, Ka Percy Lapid. At doon ho, babakbakan natin ng babakbakan yung mga bayarang vloggers ni Duterte. Ha? O, parang lamok lang yun. Mm-hmm. Diba? So mga kababayan, maraming maraming salamat po. Naway lagi po kayo nakasubscribe dito sa ating programa para update, updated po kayo sa ating palalabas na mga videos. At syempre, lagi po natin pinapakiusap sa ating mga kababayan na huwag po kayo mag-i-skip ng ads sapagkat yan lang po ang makaka- ang mabibigay nyo tulong sa akin. At syempre, doon naman po sa mga kababayan natin na gustong tumulong, eh baka humamayang gabi may panghanda tayo kahit papaano sa ating uh, uh, ang tawag niya sa pagbagong taon, Noche Buena pa rin ba yan? Mukhang hindi na, pampasko lang yata yun eh. O, pangbagong taon pala, diba? O, doon sa mga kababayan natin na meron pong gininto ang puso, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Meron naman po tayong GCash dito, baka gusto nyo pong uh, makatulong. O, yun po. So muli, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.